Yan, may ano tayo. Customer. Ano siya? Ito yung tama sa basketball.
Ah, yan nga oh, puta, parang ramdam ko pa, bumukol eh, no?
Oh, oh, tingnan mo dito. Ito, tama mo, diretso.
Oo, wala, oo, diretso.
Walang bukol. Pero ito, pero ulitin ulit natin itaas mamaya. Yung ginawa ko noon, tinaas ko.
Mm, oo.
Di ba lum lumagatok?
Mm, mm, mm.
Dapat yun, napalo up mo, napalo up pala ng massage yun.
Kaya nga eh. Dapat mo ano.
Para makuha yung mga muscle ba. Ganito, ganganto muna natin. Tapos mamaya natin iaangat. Iaangat natin yun. Titingnan na talaga natin kung naibalik na. Ayan o, pag ginaganto mo, anong pakiramdam mo?
Yan, masakit talaga yan, no?
Ayan o, sumasabi to. Ayun o. Oh, sumasabi to.
Ah.
Sumasabi talaga eh. Mm. Ayan o. Oh.
Yan nga ang tama doon.
Ayan o. Oh. Tama. Mm. Mm. Makakaginawa ka niyan. Tama dito. Normal dito sa kabila oh. Tama. Diretso siya oh. Pero kahit pa paano, meron pa rin yung lamig-lamig. Yan oh. Pero ito talagang grabe oh. Ito dapat ang durugin yung ano.
Ano yan? Kung anong kaya yun? Baka bukol, ah, baka hindi yan buto na ano?
Hindi. Ito, yung butong na ano mo, nagganon yan eh. Kailangan ma...
Baka, baka yan, ano?
Kailangan may, may angat ng ganyan yan mamaya.
Ah.
Ganyan. Inano ko muna. Nire-relax ko muna. Yan. May customer din tumawag mo ano, pero alanganin naman. Oh. Hinihintay ko kahapon Wednesday. Hindi yata natuloy.
Diba, bukas yun, pwede.
Sana kumita. Sabi ko, hindi ako nag-home service. Family driver tayo eh.
Ila, isa lang sakyan mo dyan?
Apat yan.
Nasa loob?
Oh.
Ano, nililinisan mo rin yun?
Oh. Linis siya.
Ayan o, mga idol.
Ayan, sarap dyan, oh.
Ayan o, mga idol. Mano yung tama ni idol eh. Dito yung tama niya sa baywang, sa basketball. Yung dito sa balikat, malamig-lamig na lang to. Pero ang talagang problem niya dito, ito po. Mga mga viewers, yung mga ano, P M lang kayo sa aking ano, messenger. Yung mga nasa Riyadh. Riyadh ah, yung mal lapit. Hindi ako nag-home service. Kayo yung pupunta dito sa lugar ko. Kasi family driver tayo, on call.
Ah, ah, ito, sarap dyan, oh.
Ayan. Ayan.
Ah, yun, oh. Mm.
Yun. Yun. Yun o, yun o. Malagatok.
Ah. Mm. Sarap.
Tama talaga, no? Eh, tama ka.
Mm.
Ayan. Medyo ginagamitan natin ng siko. Kasi mahina yung ganto natin. Ayan. Pero kaya pag nang, nangala yung ganito natin, itong siko yung pang ano natin. Para makuan yung mga ano, oh, matamaan yung lamig talaga. Ayan oh. Hmm. Yung talaga mga binubunsiting, yung talagang mayroong nararamdaman. Yung iba kasi, pabunsiting ng pabunsiting, na wala namang, na, hindi naman na disgrasya o na dislocate, no.
Hilot lang dapat.
Hilot lang. Okay na yung likod mo, no? Wala na yung marka nung ano, bentido, ano, bintosa.
Oo, oh, ito siya.
Hindi, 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 hindi adversable yun.
Wala namang ano yun, parang wala namang nararamdaman na ginawa dun sa ganun. Parang ano lang yun eh. Parang kunyari lang ba para...
Sasak, sasakpan mo lang yung balat mo nun. Ito talaga yung nakaka-relax yung mga ganito.
Kapa talaga yun eh. Makapa mo talaga ng gusto. Hmm. Uso ngayon talaga yung ano eh. Yan.
Oh, sarap, sarap. Oh, oh, sarap oh.
Ayun. Ito yung lamig-lamig niya oh, mga kakabsat to. Ano? Yan. Alright. Cut muna. Bilis. Bilis yun. Hindi ka muna nito liligo bukas.
Bukas hindi maligo.
Huwag ka muna maligo.
Dalawang araw to.
So, <laughs> bali, wala naman libag. Wala naman libag.
Oh, yun oh.
Ayan. Ayun.
Mm. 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 Mm.
Kita, ayan, okay lang. Ay, hindi yata pupunta si Tol Jason dito ah.
Kaya saan yun? Lapit lang.
Ah, doon pa yan sa may dulo ng Utman. Malapit sa may U-Walk. U-Walk. Prince ano yata yun eh, ano? Anong road na yun? Prince Sultan ba yun? Dulo ng Utman tapos mag-right ka.
Saan ka na, tol Jason? <coughs> Ito na. Ah, relax ka lang. Sige, ito ka lang.
Ah.
Ayan. Sige, relax lang ha. Kang ano dyan. Alay ako. Alay siya. Ito. Ano natin? Diba?
Sarap ng maganon, ano?
Oo. Cut mo na.